May nagtanong sa atin, "Dr. Vito, pwede po ba akong magtrabaho kahit po ako ay may PTB or pulmonary tuberculosis?" Ang sagot po dyan ay hindi po dapat. Kailangan nyo po munang magpakonsulta sa inyong mga butihing doktor nang sa ganon, mai-refer kayo sa nearest TB DOTS or kayo po ay mabigyan po ng gamot against pulmonary tuberculosis. Ngunit kung kayo po ay papasok, ang tanong, kailan po ba na kailangan po nag-inuman muna kayo ng gamot bago magpa-assess sa doktor kung kayo po ay pwede nang i-clear to work or fit to work? For at least dapat nakainom po kayo ng 2 linggo hanggang 3 linggo ng gamutan muna po sa tuberculosis at kailangan niyo po mag-follow up sa inyong mga butihing doktor nang sa ganon makapag-decide ang inyong mga doktor kung maaari na po kayong magtrabaho. And always remember, ang tuberculosis po ay isang contagious na sakit po na maaaring makahawa po sa ating